Nagsisimula ang pelikula sa isang babaeng blonde na nagngangalang Chloe at ang kaibigan niya. May isang sasakyang huminto sa harap at bumusina. Lumabas ang kaibigan ni Chloe para tingnan kung sino yon. Samantala, kumuha naman ng alak si Chloe. Habang nasa labas ang kaibigan niya, may lalaking lumabas na nakamask at agad siyang binaril. Nakita ito ni Chloe sa mga kamera at nagpanik, pero mabilis siyang tumakbo sa pinto at inilock ito para hindi makapasok ang lalaki. Nilagyan ng lalaking nakamask ng bomba ang pinto at naghintay. Samantala, ginising ni Chloe ang kanyang anak at tumakbo. Sumabog ang bomba at natumba si Chloe sa sahig. Makikita sa susunod na eksena ang isang lalaking pumasok at may hinahanap sa loob ng bahay. Habang nasa loob siya, tumunog ang telepono at sinagot ito ng lalaki. Sinabi niya sa babaeng nasa kabilang linya na okay lang ang lahat at huwag mag-alala dahil kagagaling lang daw nila sa isang party. Maya-maya, ipinakita na ang tawag ay isang recording pala mula sa isang lalaking nagngangalang Mike na nagsasanay ng mga bagong empleyado. Ipinakita na siya ang manager ng isang home security company. Kilala siya bilang isang masipag at dedikado sa kanyang trabaho. 6 na oras bago ang mga pangyayari, si Chloe ay nasa telepono, sinusubukang ayusin ang kanyang account pero hindi siya sinuwerte. Kumuha siya ng kape sa isang coffee shop at umalis para sunduin ang anak sa basketball court. Habang nagmamaneho pauwi, napansin niya ang isang sasakyang sumusunod sa kanila, ngunit hindi niya ito pinansin. Makikitang malungkot si Jacob. Bagong lipat lang kasi sila mula sa isang syudad at nahihirapan itong mamuhay sa isang tahimik at malaking bahay sa suburbs. Kinagabihan, nasa kusina sina Chloe at Jacob nang makatanggap sila ng tawag. Lumabas na kaibigan niya pala ang nasa linya, ngunit choppy ang linya. Sinabi ng kaibigan niyang paparating na siya sa kanila. Pagkatapos ay nilipat ang atensyon kay Jacob, ngunit nagsimula na itong maging bastos sa kanyang ina. Naiinis na si Chloe, kaya tinakot niyang papatayin ang wifi at agad itong pinigilan ni Jacob. Nagkasagutan ang mag-ina pero ayaw nang makipagtalo ni Chloe, ngunit binanggit ni Jacob ang tungkol sa kanyang ama at sinabing pinakasalan lang daw ito ni Chloe dahil sa pera. Nagulat si Chloe at nasampal ang anak at sumagot ng masama. Umalis si Jacob at sinundan ni Chloe dahil nakonsensya. Humingi siya ng paumanhin, sinasabing sinusubukan niyang maging mabuting ina, ngunit pinaalis siya ng anak. Sa susunod na eksena, may humintong pickup truck at bumaba ang isang lalaki. Pumasok siya sa isang gusali at nakita ang bridge control worker. Pinatalikod niya ito at tinurukan ng pampatulog. Isinara niya ang tulay at dinala ang lalaki sa pickup. Pinutol niya ang kuryente at umalis. Sa kusina, tumambay si Chloe at ang kaibigan, uminom ng alak at nagkwentuhan. Dito na bumalik ang kwento sa unang eksena kung saan nagtatawanan sila at nag enjoy. Naging seryoso ang usapan. Nabanggit ni Chloe na may problema sila ng asawa niya. Sinabi rin ni Chloe na walang pasok ang asawa ngunit wala sa bahay at kung saan-saan ito tumatambay. Nabanggit rin na iniiwasan siya ng asawa niya, hindi sinasagot ang tawag at hindi nagre-reply sa mga text. Kaya sinabi ni Chloe na tapos na sila, nalaman din na tinanggal siya ng asawa niya mula sa joint accounts nila at hindi na niya alam kung anong gagawin. Pagkatapos, may kotse na huminto at isang babaeng bumaba para magtanong ng direksyon. Ipinaliwanag ng kaibigan na ilang milya lang pababa ng kalsada ang hinahanap ng babae. Lumabas ang lalaki mula sa sasakyan at binaril siya. Nakita ito ni Chloe, kaya agad niyang isinara ang pinto at tumawag sa pulis. Lumabas naman ang isa pang lalaki mula sa sasakyan at sinabi sa kasama na ang plano walang masasaktan.
Pero sinabi ng lalaki na ituloy lang nila ang plano. Tumawag si Chloe sa mga pulis pero ang babaeng nasa kotse ang sumagot. Isa pang tawag ang pumasok sa home security kung saan isang trainee ang sumagot. Kinabahan siya at inilipat kay Mike ang tawag. Tiningnan ni Mike ang mga kamera ni Chloe at nakita niyang naghahanda ang mga lalaki at naglalagay ng bomba sa pinto. Sinabi ni Mike sa kanya online na maghanap siya ng lugar na mapagtataguan at huwag lalapit sa pinto. Nang papaalis na si Chloe, sakto namang sumabog ang pinto at natumba siya, tumayo ulit at kinuha ang telepono at sinabihan siya ni Mike na subukang makarating sa basement. Habang nangyayari ito, naramdaman ni Mike na sumama ang kanyang pakiramdam pero pinipilit niyang manatiling matatag. Dumating ang assistant ni Mike at sinabi niya rito na kontakin ang pulis at kumuha ng update tungkol sa mga galaw nila. Samantala, ang sheriff at ang ibang residente ay hindi makadaan dahil sarado ang tulay. Napansin nila na nawawala ang trabahador doon at patay ang kuryente, kaya nagtaka sila. Nakontak ni Mike ang mga pulis sa radio at tinanong kung gaano katagal bago sila makarating. Iginiit ng sheriff na wala siyang natanggap na anumang tawag. Ipinaliwanag ni Mike ang sitwasyon at muling nagtanong kung gaano sila katagal at sinagot siya ng sheriff na aabutin sila ng humigit kumulang isang oras. Samantala, ang lalaking nagsara ng tulay ay nakaupo sa kanyang truck. Pinapanood ang lahat mula sa malayo. Tinawagan ni Mike si Chloe at sinubukang kausapin, ngunit gumamit ang grupo ng signal jammer. Dahil dito, inaccess ni Mike ang mga secret camera ng bahay kung saan nakita nila ang mga mukha ng mga tulisan dahil tinanggal na nila ang kanilang mga maskara. Umalis ang isang babae na ang pangalan ay Knox. Pag-alis niya, ginamit ng mga lalaki ang metal detectors at sinuyod ang buong bahay. Nakontak naman ni Mike ang sheriff at tinanong kung may update na tungkol sa tulay, ngunit ipinaliwanag ng sheriff inaayos pa. Sinabi ni Mike na kailangan niya ng agarang updates at naunawaan siya ng sheriff. Tinanong ng sheriff ang kanyang kasama tungkol sa sitwasyon at sinabi nito na sinadya ang pagputol ng tulay kaya agad siyang tumawag ng backup. Habang iniikot ng mga intruder ang bahay, kinunan ni Mike ng mga larawan ang mga salarin at inutusan ang kanyang assistant na i-upload at i-scan ang kanilang mga mukha. Nasa basement sina Chloe at Jacob nang marinig nilang papalapit na ang mga intruder, kaya nagtago sila sa isang vent. Habang nagtatago sila, sinuri ng kalbong lalaki ang silid gamit ang scanner. Bago pa siya makalingon sa direksyon nila, may narinig siyang ingay mula sa makina. Binagsak niya ang pader at may nakita siya. Paglabas niya para sabihin sa iba, lumabas sila Chloe at Jacob at binigyan ni Jacob si Chloe ng headset na ginagamit niya sa gaming. Magagamit niya ito para tawagan si Mike at maiwasan ang jammer. Nag-face search ang assistant ni Mike at nalaman nila ang mga pangalan ng mga intruder. Sina Hef, Knox at Jason. Ibinigay ni Jacob ang headset kay Chloe at nakabalik siya sa pakikipag-usap kay Mike. Habang tumitingin ang mga intruder sa loob ng mga pader, natagpuan nila ang isang hidden safe. Sinabi ni Jason na aabutin siya ng mga 45 minuto para mabuksan ito at nag-umpisa siyang magtrabaho. Samantala, naghaharutan sina Hein at Knox at inutusan niya itong hanapin sina Chloe at Jacob habang siya naman ay nagdridrill. Sinabi ni Mike kay Chloe na dumaan sila sa garage. Nagkaroon sila ng close call kay Knox, ngunit sa gabay ni Mike nakatawid sila. Sinusubukan ni Mike na alamin ang nangyayari sa mga responder, ngunit sinasabi ng lahat na abala sila at hindi agad makakapunta sa lokasyon. Nagtatago sina Chloe at Jacob sa garahe at muntik na silang makita. Naglabas si Knox ng sound grenade. Pagkatapos ay pumasok siya at nakita sina Chloe at Jacob. Inatake ni Chloe si Knox at naglaban sila. Naging lamang si Knox at sinakal si Chloe, halos mapatay na siya. Ngunit sa likod ay hinampas ni Jacob si Knox. Nagalit si Knox at susugurin na sana si Jacob. Ngunit sa likuran, hinampas siya ni Chloe ng pala. Ilang beses niyang hinampas hanggang mawalan ito ng malay at itinago ang katawan at bumalik sa pakikipag-usap kay Mike. Sinabi ni Mike na buksan nila ang garahe. Iginiit ni Jacob na maingay iyon at mahahanap sila. Iniutos ni Mike na buksan niya ang sound system ng bahay para malihis ang atensyon ng mga intruder. Habang inaangat niya ang pinto, pinatay niya ang musika, pero bago tuluyang bumukas ay namatay ang kuryente, kaya na-stuck ito. Sinubukan nilang buksan ngunit sobrang bigat. Kaya nagtago sila. Bumaba si Jason para i-flip ang switch. Habang pababa ay nakita niya sina Chloe at Jacob, tumingin siya at nagpatuloy na kunwari hindi sila nakita. Bumaba si Jason at nakita si Knox na nakatali sa loob ng electric room habang nasa itaas naman si Chloe. Tinawag ni Haynes si Chloe upang palabasin, tinukso niya ito at tumawa. Sinasabing lagi raw sinasabi ng asawa ni Chloe na magaling siyang kausap. Pero nang hindi sumagot si Chloe, agad siyang umalis. Tinulungan ni Jason si Knox, galit na galit at papatayin ang mag-ina. Ngunit pinigilan siya ni Hein at sinabing kumalma dahil kailangan nila ang mag-ina ng buhay. Naayos ang tulay. Habang nagde-drill si Jason sa safe, natamaan niya ang isang metal plate sa loob kaya sinubukan niyang buksan ang safe sa old school na paraan ang pag-ikot ng dial hanggang tumama sa tamang kombinasyon. Sa gitna nito, kumukonekta na ang tulay, ngunit biglang may sumabog na fuse kaya huminto ulit ang operasyon. Sinabi ng sheriff na ayusin nila ito agad at sinabi rin sa management team na linisin ang daan dahil darating ang mga opisyal. Nakasalubong niya ang isang lokal at sinabi niyang kailangan niya ang sasakyan nito. Inireport naman ito ng lalaking nagbabantay mula sa malayo kay Hein at sinabi ni Hein na patayin ang sheriff. Habang nagmamaneho ang sheriff, hinarang siya ng lalaki at binaril ang sheriff hanggang mamatay. Kinuha niya ang sasakyan at itinago. Samantala, habang nagtatago, tumakbo si Jacob ngunit nakita siya. Iniwasan niya ang mga putok ng baril at sinabi ni Haynes sa lahat na mag-ingat. Dahil nakatakas si Jacob, tumayo si Chloe at kinausap si Mike. Umiyak siya at sinabing lalabas siya para hanapin ang anak, ngunit kinausap siya ni Mike na kumalma siya. Habang nakikinig si Chloe, narinig niya sina Hein at Jason na nag-aaway. Paulit-ulit na tinatanong ni Hein kung gaano pa katagal si Jason at sinabi nitong mag-relax siya. Lumalabas na pinatay pala ni Hein ang asawa ni Chloe. Pinressure ni Jason si Hein at tinutukan siya ng baril, ngunit hindi niya ito pinatay dahil kailangan pa nila mabuksan ang safe. Bumalik sa bahay si Knox kasama si Jacob at dinala ito kay Hein. Hinawakan ni Hein si Jacob at tinutukan ng baril sa ulo at tinakot ang ina na lumabas, ngunit sinabi ni Mike kay Chloe na manatili siya. Gayunpaman, sumuko si Chloe sa kanya. Dinala ang mag-ina sa safe. Pagkatapos ay sinabi niya kung ano ang nangyari sa asawa ni Chloe at sinabing patay na ito. Sinigawan niya si Chloe para sabihin ang kombinasyon ng numero, ngunit wala siyang ideya. Samantala sa tulay, nagsisimula nang gumalaw ang mga pulis. Sinabi ito ng lalaki sa tulay kay Hain at iniutos ni Hain gumawa ng paraan.
Nagpark ang lalaki at nagpaputok sa mga pulis. Nagkaroon ng barilan at kalaunan ay napatay rin siya. Sa bahay, patuloy na sumisigaw si Hain para pilitin si Chloe na buksan ang safe at ginamit si Jacob. Napilitan si Chloe na subukan ang safe, ngunit pinaandar ni Mike ang mga sound effects para iligaw ang atensyon nina Hain at Knox. Kinuha ni Chloe ang isang palakol at sinibat ang binti ni Hain. Sinipa naman ni Jacob si Knox at tumakbo. Naghagis si Jacob ng bato para ma-distract si Knox at tumakbo papunta sa truck. Pumasok siya, pinaandar ito at binangga si Knox sa paglabas at namatay. Hinahanap ni Hines si Chloe habang kausap si Mike at naghahanap ng baril, natagpuan niya ito sa banyo. Pinapanatili siyang kalmado ni Mike at sinabing hawakan ang baril gamit ang dalawang kamay. Sinabi rin niya na huwag tumingin sa mga mata ni Hein at barilin ito. Dumudugo si Hein, ngunit patuloy na naglalakad papunta sa kanya. Pinaandar ulit ni Mike ang mga sound effects at napaikot si Hein papunta sa ibang direksyon. Nagpaputok siya sa isang pinto dahil akala niya nandun si Chloe. Dumating si Jacob at tumingin si Hein para barilin siya, pero naunahan at binaril siya ni Chloe ng maraming beses at nagyakapan ang mag-ina. Samantala sa trabaho, nakatanggap si Mike ng tawag mula sa nobya niya. Tinatanong kung kailan siya uuwi. Sabi niya, soon. Nakatingin sila ng team niya sa screen, masaya na ligtas ang mag-ina. Naglakad palayo sina Jacob at Chloe. Ang huling eksena ay makikita natin ang safe box. At doon nagtatapos ang ating palabas, Onli in the Philippines TV here, at nagsasabing ingat!